An nga ni baga human so waawa so nakakapitan.
So ayan guys, naglilinis tayo ng ating tindahan kasi napaka ano na naman, napaka dumi na naman yung alikabok.
Naan ka to sa badat yung umaon ano so saraday pa sana.
Ayan.
Pura itom na nga ni siya niya.
So hindi hindi ako makapagpahinga kapag ka, ano,
Bunga.
Ano
ma- madumi sa ano.
An nga ni minsan amuman.
Kaya yun, linis-linis muna tayo.
Iba man ako niya, parang lumbod pa.
Tinuruka na pati oh.
Mm.
Yan, ya, ino problem isa at makatabisan ah. Uy, ang pagkadi mga man.
Kung makada ko na naman nalinog.
Dati ko masalamat pati yan.
Nalinog na. Malumo. Hindi pa sana malumo. Eh, naku, dira putol na lang mga. Ano siya na
Gina. Ay, paiba na naron sa dulin to niyo merdan. Gina ta sayang os. So, ayan guys, haggard ang lola nyo kasi naglinis-linis tayo dito sa tindahan. Dito sa tindahan kasi medyo marami ng ano, mga sa gilid-gilid, marami ng mga nagkalat, mga dumi, yun, inalis natin. So, eto, yung nakakainis kasi yung customer mo na, ano, um, nung uutang sila, hindi sila nagtatanong ng presyo. Kaya yun, kesyo ganyan, ganyan pa, ganito pa. Di yun, nakailang balik hanggang sa nakapagbayad. Medyo natagal-tagalan din bago nagbayad. So, ito na yung masaklap. Kasi nung, ano, nung nagkapera sila, tapos <laughs> pumunta dito bumili, sabi nila. Pero yung binibili, yung dati na nilang kinukuha nung umuutang sila. Tapos ngayon bumibili na, sabi nila, te, magkano yung ganyan? Sabi ko, ay ganito, sabi, ay mahal pala, sabi niya, ganun. Sabi, wag na nga. Sabi niya kasi may pera siya, may option siya na pumunta sa iba dahil nga may pera siya. So ayun, napaisip ako. <laughs> At inis na inis ako <laughs> kasi nung umuutang hindi nila tinatanong yung presyo. Wala silang pakialam. Madalas pa naman yun umutang <laughs> dito, kaya naiinis ako. Pero dati naman kahit umutang sila, tinatanong nila kung magkano yung presyo. Tapos nung bibili sila, ayun, bumili nga. Tapos tinanong ako, te, magkano to? Sabi ko, ganyan, ganyan. Ay, mahal pala, wag na lang, doon na lang sa ibang <laughs> tindahan. Sabi, doon anya, mas mura doon. Ay, nainis nga ako, sabi ko sa isip ko, pagka bumalik ka, umutang ka, hindi, hindi na kita papautangin kasi ganun. Dito, dito sa area namin, madalas ganun yung mga tao. Pag mahal siya ng, isa, ng piso, dalawang piso, yun. Napaka big deal niyan sa kanila kapag ka mas mahal ako ng ganyan, ng isa o dalawang piso. Kaya sa iba sila bumibili. <laughs> Yun. Pag may pera sila. Pero pag Na ano, ng mangungutang, napansin ko lang na napakamahal ng paninda ko. So yun, nainis ako. Kaya sabi ko, tatandaan kita sa susunod, pag bumili pa to, ay pag umutang pa to, hindi ko na to talaga pagbibigyan. Hapon na mga kasari, ito na lang yung ano, yung itlog natin. two, four, six, eight. Walo na lang. So tatlong tray to, walo na lang. So ito naman, yung mga pang-ulam. So nag-display muna tayo. So yung manok halos wala na kasi yung manok ito, ito na lang natira, hindi pa ako nakakapamalengke. Ayan. So ilagay muna natin dito kasi empty na siya. So i-display natin tong tinapa. Ayan. So mga kasari, yung tinapa, ang bintahan nito ng isang plastic is ano, um, ang laman niya is anim, and then twenty pesos isang balot. So may lima kapag ka malalaki, limang piraso. Yan. So ayan guys, marami tayong pansit Bicol. Ito, ayan. So ito is, ano, ang bintahan ko nito ay twenty pesos isa. So pinatuyo, pinatuyo ko siya ng mabuti para hindi siya masira. Kasi binalot-balot ko para madaling ibigay sa customer. Na ako, nakalimutan ko pala yung freezer na isara. So dahil hindi pa tayo namimili, hindi pa tayo namamalengke. Para ano. Ayan guys, may umorder sa amin na kamuting kahoy.
Uy, ula ko yan. Uy, ula.
Uy, ano mo sa tuluwas, tapilion man amarayray. So ten kilos yung order sa amin.
Kadto kilometer.
Ay, di man ibinalik.
Di pa tayo ginagamit.
Ay, tudas na na naman. So guys, ayan, marami na tayong wala. Ayan yung fresquito natin, gin. Nag-iisang ikaw. So yung iba okay pa naman, pero may mga akala nyo lang. <laughs> Pero marami na dyan wala. <laughs> Ayan. Who is that girl I see? Hmm.
Itago baya mo sa suwa ma.
Papabutang raw sa pirang pidasong sting, mga lima. Hmm.
Hindi, malamig pa pala dyan dyan.